AngMabuting Samaritano. Isang araw, may isang lalaking naglakbay mula sa lungsod ng Jerusalem patungo sa Jericho. Malayo at delikado ang daan na iyan. Maalisngaw, mabatong, at maraming tulisan. Habang siya'y naglalakad, nangyari ang isang masamang bagay. Siya'y iniwan na sugatan at halos hindi na makagalaw. Dumaan ang isang pari. Nakita niya ang lalaking sugatan, pero nagmadaling lumihis sa kabilang daan at nagpatuloy sa paglakad. Hindi siya tumulong. Kasunod naman ang isang Levita. Nang makita niya ang lalaki, ginawa rin niya ang ganoon. Lumihis at nagpatuloy. Ngunit isang dayuhang Samarita na naglalakbay ang dumaan. Ang mga Hudyo at Samaritano ay kadalasan ay hindi magkaibigan. Pero nang makita niya ang lalaking halos patay, siya'y naawa.
Huwag kang mag-alala, tutulungan kita.
Salamat po sa iyo, ikaw ay napakabuti.
Nilinis niya ang mga sugat at binuhusan ng langis at alak para gumaan ang sakit. Pagkatapos, isinakay niya ang lalaki sa kanyang asno at dinala siya sa isang bahay panuluyan para maalagaan. Kinabukasan, nagbigay siya ng pera sa may bahay para siguraduhing aalagaan ang lalaki.
Pakialagaan mo siya. Kapag bumalik ako, babayaran kita kung may kulang pa.
Nang matapos ang kwento, tinanong ni Jesus ang mga nakikinig.
Sino kaya sa tatlong ito ang naging tunay na kapwa ng taong sugatan?
Ang tumulong sa kanya, ang Samarita.
AngMabuting Samaritano ay nagturo sa atin na ang tunay na pagmamahal sa kapwa ay nangangahulugang tumulong kahit sino pa sila, kahit iba ang kanilang pinagmulan. Kaya, maging mabuting kapitbahay tayo sa lahat. Gawin natin ang tama at magpakita ng awa sa mga nangangailangan.